Hello mga katanim! Nandito kami ngayon sa aming taniman at maglalagay ako ng pataba. Organic po itong tinatanim namin. Wala kaming gamot na nilalagay. Ay, nalayo na camera. Ito, organic po ito. Ayan, malaki na yung patola. Patola to. Tapos yan. Ito, Baguio beans. Ayan. Ayan, nalagyan ko na yung iba. Ayan. Ayan, mga organic po yan. Ito po yung pampataba namin. Ayan. Ano yan siya, kukupit na may kasamang tae ng manok. At ano pa ba yung isa? Ipa ng ano, palay. Ipa yun, di ba? Ipa. Yan. Ayan. Hindi kami gagamit ng fertilizer dahil ayaw namin ng fertilizer, charis. Hindi. Gusto namin healthy yung mga tanim namin. At healthy siya kainin. Organico. Yan. Titignan natin kung hanggang saan tong mga organic na to. May tae siya ng manok. May tae ng manok, yung lupa, at mga nabubulok na dahon. At eto, anong ibig sabihin nito? Magbubulaklak na ba to? Yan, gagapang na yan siya dito. Pagagapangin ko dito yan. May gapangan naman yan sila eh. Yan. Parang kinain yata ng mga uod to ah. Lalagyan ko ng lupa na mataba. Ayan.
Saka ito yung pinagsilaban ko noong nakaraang linggo. Ito, magandang pampataba rin ito. Ito. Lalagay ko dito. Yan. Ganda ng kulay, oh. Yan. Carbonized siya. Ito yung mga tuyong dahon at mga kahoy na nasunog. Dito ko siya ilalagay. Ito yung mga dahon. Yan, mga dahon yan na tuyo. Magandang ano yan, fertilizer. Ito. Ayan, ang ganda nito, oh.